Magandang hapon po. Mula dito sa bayan ng Tarlac, Pangasinan. Kung maaalala nyo, yung sasakyan na nasiraan, yung gamit kong unit, ito na po yung gamit ko ngayon. Kinuha po namin siya dito sa may Tarlac City. Galing po kami ng Biñan, Laguna kanina. So, shout out kay Paring Pablo, kay Darren. Maraming salamat sa paghatid sa akin dito kanina. Actually, magkasama kami kanina. Ang dala namin ay Travis din. Pero nandun na siya, nauna na siya. Kasi meron pa siyang dadaanan sa may Pasig. So pinauna ko na siya kasi nahiya naman ako na hintayin niya ako na hintayin. At baka nagmamadali siya. Kasi ano oras na rin po eh. Alas 3:23 na po. So dadaan pa po siya ng Pasig. Unlike to me na diretso na po ako ng opisina. <clears throat> Wala na akong dadaanan. Kaya mas minabuti kong paunahin na siya. Kasi nag-set up pa ako ng camera. Maraming salamat paring Darren Pablo sa paghatid sa akin dito. Hindi na rin ako nag-video kanina papunta rito. Para yung video natin ay hindi ganun kahaba. Palabas na tayo ng expressway dito sa may Hacienda Luisita tayo dumaan. Kasi ito yung exit sa may SCTEX. Ito yung pinakamalapit sa may Isuzu Tarlac. Tayo sa may Seaoil. Buti na check ko yung gauge. Paubos na pala yung diesel, 2 bar na lang. So, nakapasok na tayo ng SCTEX, kaya good thing meron ditong pinakahuling gasolinahan yung Seaoil bago ka lumabas ng North Luzon Expressway. So ito po yan. Seaoil. Yan. City Mall. Yan po yung City Mall. Salamat at nakaabot tayo. Akala ko <clears throat> maano na tayo. Titirik tayo, sablay talaga ng driver sana yun. Buti lang hindi tayo pinabayaan. Kasalanan ko kasi hindi ko chinek kanina. Medyo na-excite ako na umuwi. Na-excite din ako na umano to, na ipag-drive yung unit na to kasi nga matagal tong naka-stock. Yun, wala silang ano, resibo na computerized. Ito lang yung binigay sa atin, pero meron na ano, nakapangalan, tapos may tin. Gusto. Wala eh, wala akong ibang mapagasan eh. Ito yung pinakamalapit.
At baka tumirik tayo. No choice. So, tanggapin natin. At least hindi tayo tumirik. Mas mahal yun pagka tumirik tayo. Nako. Sakit sa bulsa yun. Sa mga bumabiyahe ng norte, ito yung gasolinahan na laging madalas sila mag-stop over. Kahit yung mga nagbi-big bike, dito madalas mag-stop over kaya malaki yung space nung ano na to, nung lugar na to para sa parking. So, hindi na tayo magpapalipad ng drone. Ayoko na ipakita sa inyo kasi medyo nagmamadali tayo. At saka baka bawal din. Hindi naman ako nagtanong pero alis na tayo dito. Baka abutin tayo ng rush hour. At aabutin nga talaga pala. 3:55 na, mag alas 4 na. So, good luck sa traffic. At gabayan tayo ng ating Panginoong Diyos. Right.
Take a road trip down to LA to celebrate my heartbreak. And I got myself a guy at our favorite cafe.
Yeah, finally, nandito na tayo sa opisina.
Nakahabol tayo ng oras. Ang oras natin ay 6:04. Buti walang traffic. Gagamitin kasi itong sasakyan ngayon sa gabi ng night shift. So kailangan before 7 nandito ako at ayos na habol natin. At meron pang araw. So it's time to fly.